Isa na namang simpleng malalang putahe ang babanatan natin ngayon, mga ka-FT. Bistek ala Epix. Let's G!
Yung isang kilong pigi ng baboy, pinahiwa lang natin yan ng pang steak. Tapos nilagyan ko lang yan ng 1/4 kilo ng kalamansi. Naglagay din ako ng toyo at ng Knorr liquid seasoning. Yan ang magbibigay buhay para maging malala ang ating bistek. Then maglalagay din ako dito ng paminta. Hahaluin ko lang maigi yan, tapos ilalagay ko lang yan sa fridge para mamarinate ko overnight. After 2,000 years, ito na nga yung minarinate ko na baboy. Tapos mag-i-slice na rin ako dito ng puting sibuyas. Yung style ng pag-slice ko, ganyan siya pabilog. Para lang din naman maganda siya tingnan kapag ka nahalo na natin siya sa ating bistek. Kapag ka nagluluto ako ng steak, ganitong style ang ginagawa ko. Piniprito ko muna yung minarinate kong baboy bago ko siya pakukuluan. Sa pagpiprito, sinasalang ko lang yan ng mga 4 to 5 minutes bawat side or hanggang mag golden brown ito. Low to medium heat lang din ang apoy ko dyan, mga ka-FT. Then uulitin ko lang yung procedure na yan hanggang sa maluto ko ang lahat ng minarinate kong baboy. Shout out nga pala sa mga tropa natin dyan sa La Loma. Shout out kila Glenn Gutierrez, Nick Nick, pati na rin kay Jesus. At kung mapapansin nyo nga habang nagpiprito ko, yung mga nasusunog na yan sa gilid, okay lang yan. Hindi yan maninikit sa kaldero nyo, mga ka-FT, kapag ka ginawa nyo yung ganitong procedure. Kasi kapag sinabawan na natin yan, tapos kinutkot natin, matatanggal din agad yan. Makakadagdag pa nga din yan sa flavor ng ating bistek. At nung natapos ko na ngang iprito ang lahat ng minarinate kong baboy, nilagay ko na rin yung pinagbabara nito tapos nagdagdag lang din ako ng kaunting tubig. Kung mapapansin nyo nga after ko ilagay yung sabaw, nawala na yung mga nasunog dun sa gilid. Naglagay na rin ako ng paminta dito tapos nilagay ko na yung mga sibuyas, then tatakpan ko lang yan ng mga isang minuto. Tapos titimplahan ko na ulit yan ng Knorr liquid seasoning para talagang maging malala ang ating bistek. Naglagay lang din ako ng kaunting butter tapos dalawang scoop ng asukal, tapos mekos-mekos lang yan, then all goods na yan. Ganyan lang kasimple ang version natin ng bistek, mga ka-FT. Try nyo rin ito gawin. At kung nagustuhan nyo nga yung ganitong version ng bistek, huwag nyo naman pong kalimutang i-like at i-share. Paki-follow na rin po ako para everybody happy. Alright, ilabas na ang bahaw. Damay nyo na pati yung sa kapitbahay nyo. Hanggang dito na lang. Bye-bye!